Hi guys, naa na ta! Og sa atong video karon kay katuning nagluto ko og camote tops or galay or guys sa amuang Bisaya char. Um, nakapalit ko ani niya og one kilo. Nakalimot ko kung pila ang kilo ani niya, pero basta barato ra kay ni siya. I know murag less than fifty lang ang kilo ani niya. Or basta nakalimot na jud kog pila na siya. Pero barato ra jud kaayo niya, timing kaayo kay gwapa kaayo siya, as in gwapa jud kaayo ni siya nga pagka galay or guy. And maong naka-decide ko nga ako na na siyang lutoon, two ways na nako nga pagaluto. Um, nagisado ko ani niya with sardinas nga subak ug ang katunga is kay ako rang gi-steam, unya tuslob na to sa suka nga naay patis or fish sauce, as in lami kaayo. And first thing first, kay ato na siyang tangtangan sa katong gahi nga part sa iyang stems. Dayon ako na siyang gihugasan, as in guys, gihugasan jud na nako kadaghan. Dayon pag human ako hugas, pag ako pag na siyang gihumol sa tubig samtang nagready ko sa atoang mga lamas para sa atoang um, gisado og sa atoang um, murag kinilaw. O di ba? Lami kaayo, as in guys, lami gajud kaayo. Di gajud mo magmahay ani, perte pa jud ka masustansya. O di ba? Char. So, naatay bulinaw po din ha, kay syempre, lami po na siya kung naatay, you know, buwad or something nga ipares ana niya. Bisag na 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 siya sardinas. Nagluto lang po ko gamay nga bulinaw din ha. As in, grabe gyud ni siya kalami. Di gyud mo magmahay ani niya pagluto na gyud mo og naamoy daghang guide na sa inyong nataran, nataran or sa luyo or asa na din na, panguha na mo din na, pangutlo na mo, char. So, magsugod na tagluto. Mao ni siya akong giuna ang steamed and voila, look at that, parang magic. Ang purple nagiging, nagiging, nahimong green. O, di ba? Asa pa ka na, as in, grabe jud kung kuwang mo sa dugo, murag good for um, mga anemic mangguro ni siya, di ko sure, pero basta kaon na mo ani. Lami gajud kaayo, ba dili gud mo magmahay. And mao to siyang ready na to ang ato ang steamed. Ako ra to siya gipabugnaw gamay og unya nagluto na ko sa ato ang gisado. Onions, garlic, and kamatis ra ang atong gamit ana niya. Dayon butangan atong senyorita sardines nga hot and spicy, as in lami kaayo. Timplahan og soy sauce, um, bitsin og gamay nga um, salt and ground black pepper. And gilunod ang ato ang guy and look at that. Oh my goodness, as in lami gajud kaayo. And daghan ra man di kaayo ni siya, mao nagbilin ko gamay dito kay nag-steam ko og balik. Ako na lang siya gihurot og steamed, as in lami gajud kaayo, di jud mo magmahay ani niya. Tanawa ra gud na oh. As in. Ah, naglaway ko samtang nag nag, nag voice over ko ani niya kay ako na siyang giluto two days ago naman guro, late, medyo late upload ni siya, <laughs> char.
Karon pa nako na edit o, diba? Look at that! Kung unsa na siya kagwapa. My goodness. As in, hala oy, char. Bitaw lami gyud kay na siya, di gyud mo magmahay ana niya basta makaadto kog merkado and um, basta makita jud ko guy nga sa tan-aw nako gwapa pa jud kay siya or bag-ong ano, bag-ong display, mopalit jud ko ana niya, bahala na na dinha, mopalit jud ko kay lami gud jud kayo na siya. Char, look at that. Grabe. Ang kana jung kanang steamed kay na naugmaan pa gyud na nako, wala na nahurot kay daghan ra kay na siya. Nya ang kanang gisardinasan may akong gibanatan kay as in lami gyud kay na siya nya spicy pa gyud ang sardinas nga gigamit nako. My goodness, lami gud jud kayo. Kani pud siya lami jud kay na siya. Ang akong gigamit ani niya kay um, vinegar og fish sauce. Mao na siya akong gibutang ana din ana niya dayon. Nanay kamatis, onions og ginger. My goodness, guys. Kung naa pa lang mo pagkaon nako ani, char. Bitaw lami gyud kay ni siya oy, dili jud kamahayan. Samot na ning gisado with sardinas. Look at that kung unsa na siya kalami, char. Ibahog na nimo sa imong kanon ang kanayang sauce. My goodness, tanawa. Char. Kain na na og pagluto na mo. Salamat sa pagtanaw. Bye-bye.